Hi guys, yan, magsisidling tayo. Bumili ako ng ano oh, ng lupa, yung matabang lupa. And then, nandito yung mga bago kong tawag nito, bago kong mga buto. Ayan. Ayan, bumili ako. Talong, kasi wala na kaming ano. Yung mga talong namin matatanda na. So, bumili ako ng talong. Tapos, itong lettuce. And then, itong pipino. And, meron tayong okra at saka papaya. Bumili ako. So, yan. Magsidling tayo, guys. Itong lupa ang gagamitin ko. Yan. Ano na to, guys? Garden soil, ganon. Basta pinaghalo-halo na siya. Mataba siya. So, magsisidling tayo. Seedling tayo, guys. Ito yung gagamitin ko, egg tray. Para alam ko, ano. Ilan ba to? Lima. So, lima din yung dinala ko. Ay, anim pala to. So, yan. Magsisidling tayo ngayon. Yun guys, dito tayo magpupunla. Wala kasi akong magawa tsaka hindi ako nakapag-video. Wala akong maisip. Tinatamad ako. Hindi talaga tayo consistent na maggawa ng video kasi pare-parehas. So, yan. Garden garden ulit tayo, guys. Kasi wala na. Matatanda na yung ano, yung mga nakatanim sa amin dito. Tapos, plano na namin silang palitan. Kaya, bumili ako ulit ng mga
katawan.
Ng mga bagong buto. So, yan. Magbisaya na lang ko, eh. Ginahago jud ko sa Tagalog ba. Pagdula na mo dito ka. Pagdula mo dito.
Eh, bunal-bunalan.
Ikaw akong bunalan karon.
Pet, dali ka na dito. For house. Pet. Oh.
So, yan.
Walang tao dito.
And then, kapag mutubo na ni siya, guys, ibutang na ko sila sa
Oh, meron si mama dyan.
Ano, kanang
Yeah.
Tungaon lang siguro na ako, no? Daghan man pud tayo ang 30 pieces. So, mao na ni siya. Yan. Ano lang guys, sa isa ka tray, duha ka buto akong ibutang. Dirian na side kay talong, dirian na side kay okra. Para tawag ani, dili pud kayo daghan, no. Kaya sa pong daghana, my God.
Ano naman to?
Wa jud ko'y mahuna-huna ng mga video karon, guys. Tas isa pa, busy. Busy sa life, busy busyhan. Isang dili ko busy good uy. Ito yung mga buto. Ay, marami siya. Marami naman pala siya. 3 grams. Kundur. Ganito sana yung bibiling ko, oh, kasi mas mura. Yung Rambo na mga buto is mahal. Nasa 100 plus, 150 ganun. So, kini na lang. 15 na talong, 15 din na okra sa isang tray.
Okay, class. Tama na yung laro.
Then, start na ta.
So,
Gamay ra na buslot. Sa isa ka ano kay isa-isa lang para para ano siya, para tawag ani, para wala siya kaagaw.
Babae sila.
Ha? Sana all walay kaagaw. So, dara, butang ta dire.
Maglalaro naman tayo.
Dara.
Wow! Ah! Isa naman.
Hapon na, guys.
Bata.
Kabalo ba mo ana, na hapon na.
Labo yan, John!
So, yan.
Kanta! Ah! Hindi dapat ako kakantahin.
Dara na siya, guys. Puros talong. Ang akong gibuhat kay puro talong na lang ni Day siya, isa tag isa-isa jud sila tanan kay para kapag mo ano jud siya mo tawag ani kay di ba na possible na dili siya mo turok. At least daghan kay tag gitanom 30 pieces atong gisidling. Oh. So yan. Human na ta sa talong, sa okra na pud ta, guys. Ang guys, sa okra na pud ta.
Okra. Dala ang okra oh. Barato lang kay na ay tingi-tingi na okra, pero ano Japon siya kanang ingana Japon siya na brand, Condor. Pero ilang gi ripak-ripak. Kay dako kayo siya og katong butugod ay katong plastic na ingani ba. So kay wala man tay vlog vlog, ingani lang sa ta. Garden garden. Kay wa na mi ma-harvest, guys. Maong tanom na pud ta, seedling na pud ta. Ana, kana oh, mga paano na pud na siya, guys, palahos na pud kay na siya kay guwang na kayo ang mga kamatis, kamatis na dara oh. Tanan na siya, guys, kay amo nang naanuhan. Amo na na silang nakuhaan og mga anak. Ay, mga anak, mga bunga. Kana sila tanan. So, okra, 30 pieces gyapon natong butang. Kay para pag dili mo tubo tanan, at least daghan. Daghan pa tag kakuhaan. So, ano, ato lang butas-butasan. Dili lang kayo lalom. So, kana. Ang uban kay wala day kayo inabutangan o yuta. So, ato lang na siyang taptapan na. 30, 30, 30. Kada buslot kay na ay. Dara. 30 pieces. So, ang atong isunod kay kini. Kini lang sa kay kini. I-15-15 lang nako siya sa ano, sa papaya kay basin mo tubo di ay tanan na nayabag na. 30 pieces, asa nimo ibutang? <laughs> Daghan kaayo. Di ba? So diha lang sa siya. 15-50 lang.
So, dara akong mga ubang buto, guys. Nakoy ni ani. Nakoy red chili. Uy, naa po day okra. Ay, guys, kabalo mo, nalibog gud ko ani kung okra ba ni siya or unsa ba ni. Nalibog jud ko ani. Pero murag dili jud sila pareha sa ano, sa okra na tawagan. Okay. Feeling ko radish jud ni.
Radish.
Tapos kini. Kanti lang. Dami tayong ano, buto. Dami nating buto. So, dara, kini, 15 ka pipino, 15 ka papaya. Tapos, kini kay talong. Kana, talong siya. Then, okra. So, lalagyan natin ng mga pangalan para di ta ka limot kung unsa sila. 'Di ba? Para na sila ilhanan. So, kana. So, kini na side kay 15 pa yeah.
Kapaya. Kapaya.
Kini 15
Mama. Pipino.
Pino. Ano?
Pipino. Pipino.
Pipino.
P, P,
So, yan.
Pipino.
Mga pangalan na sila, guys. 15 50. 15 15. Then, eto, 30 na talong.
30 na talong.
30 talong.
Talong. Ta,
Ah, talong. Then, 50 na, ay 30 na okra. Okra.
30 na sa oh, ikaduha ng okra, ma.
Yan. Then, atin siyang didiligan.
So, dito natin sila ilalagay. Hinati ko, guys, kasi nga hindi siya masakto. So, yan. Yung lalagyanan ng mga sapatos, tsinelas. Dito muna natin sila ilalagay. Then, didiligan natin. Diri ah guys, kay na-harvest naman namo ang mga pechay. Napay isa ka pechay. And nagdungag ko og yuta. Ayan, yuta. Hanto didto, napay pechay didto og didto. And nagdilig na pud ko. Hapon na. Kini na mga sili diri, kana sili na. Sili, sili. Then kini kay ano ni guys, mga tawag ani, bawang. Dara oh, bawang oh, nanurok na sila. Mga bawang na sila, kana sila tanan bawang. And diri ana side kay mga sili at sal. Kay mga nangguwang na atong mga sili ug atsal, hinay na kay sila mamunga. So kailangan nato pulihan. Then kini mga pechay na sila, guys. So mura to. Guys, hapon na. And I need to clean my house and lighting all the lights, chore. And wash the dishes. <laughs> Yan. And naglabas na ako ng ano, ng sudan namin. Yan. Ang among sudan. And then, ano lang to. Og daghan japon ko og pilo unon napasagawas. So, start na ta maglimpyo.
Wow! Wow!
Okay na. Nag-vlog man ta today. Tuloy-tuloy na lang nato.
O.
Magluto ko. Mag-apritada ko, guys, kay ang among mga karne dire katong nibaba pa mi ila papa. Dugay na kaayo, so atong panlutuon.
A.
Katong niaging gabi eh, kay nag ano mi, nag ihaw mi ay nagsugba mi sa gawas.
So.
Gikan japon to ila papa na karne.
Aso.
So kini kay sige man migbabaw Davao, guys, kay mao na akong gikabisihan karon. Kay nasakit akong mama. So wala ko yung mga vlog vlog kay wala, busy eh.
Oso.
Tsaka wala talaga ako sa ulirat mag-vlog.
A.
So yan, vlog tayo today.
Mo.
Luluto ako. Pit na maluto, guys. Oh. Yum, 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 yum. Masarap. Masarap, masarap. Ay. Ay. Apretada.
Ang galing ko! Basketball?